Nakatakda ring isara ng M M D A ang Guadalupe Bridge sa Makati City para isailalim sa pagsasaayos. Pero bago yan, magtatayo naman daw muna sila ng pansamantalang tulay para sa mga motorista. Si Ryan Lesigues sa detalye live.
Audrey, sa mga motoristang banas na banas sa tuwing dumadaan dito sa Guadalupe Bridge sa tuwing sumasapit ang rush hour dahil sa usad pagong na daloy ng trapiko, abay paghandaan na dahil sa mga susunod na buwan, sabi ng M M D A, posibleng mas lumala pa yung traffic dito dahil sa isasagawang major repair na aabot ng mahigit tatlumpung buwan. Hindi pa man tapos ang retrofitting sa Kamuning Flyover, isa pang tulay sa Metro Manila ang sasailalim din sa repair. Sabi ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A, ito ang Guadalupe Bridge sa Makati City. Ayon kay M M D A Acting Chairman Attorney Don Artes, tatlumpu't apat na buwan na isasara ang nasabing tulay sa mga motorista na sisimulan sa Setyembre ngayong taon. Pero agad nilinaw ni Artes na bago isara ang Guadalupe Bridge ay magtatayo muna ang Department of Public Works and Highways ng temporary bridge sa tabi lang mismo ng tulay na maaaring daanan ng mga motorista. Aniya, sa oras na matapos ang pagtatayo ng pansamantalang tulay, saka naman sisimulan ang rehabilitasyon ng Guadalupe Bridge. Aminado ang M M D A na magdudulot ng mabigat na trapiko ang paglalagay ng temporary bridge.
Roon din ng pagsisikip niyan dahil may mga excavation din na gagawin para maitayo yung pundasyon noong temporary bridge na ito. Um, pero hindi naman po nila isasara yung dalawang lanes na gagawain hanggat hindi tapos yung temporary bridge.
Samantala, Audrey, sa Magallanes Flyover sa Makati City pa rin, sinabi ni Artes na hindi na muna itutuloy ang pagsasara nito. Sa halip ay sa Oktubre na lamang ito gagawin. Ayon kay Artes, hindi na ito isasabay sa pagkukumpuni ng Kamuning Flyover at kapag sinara naman ang Magallanes Flyover ay tuwing gabi na lamang ipatutupad upang maiwasan ang abala sa mga motorista.
Pag-uusapan nga namin yung traffic management plan na pinopropose ng D P W H para mas maging maayos yung flow ng traffic. Meron din kaming mga proposals na uh, kailangan naming ipa-approve sa uh, taas bago ma-implement.
Audrey, update naman tayo sa isinasagawang repair dyan sa Kamuning Flyover. Ang sabi ng M M D A, bagamat may mga naitatala ng pag-ulan ay on time naman ang kanilang isinasagawang repair at hindi ito nakaka, uh, nakakapag-cause na maantala ang kanilang ginagawang pagsasaayos sa tulay. Samantala, Audrey, sa mga oras nito dito sa bahagi ng Guadalupe Bridge, makikita nyo dito sa aking likuran, bagamat marami na yung mga sasakyan, ay tuloy-tuloy pa naman ang daloy ng trapiko dito. Parehas yan yung magkabila ang lane. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.